Ang araw ng mga puso ay pinagdiriwang natin syempre sa February fourteen at ito'y tinuturing nga ang araw ng pag-ibig. Ang kaugalian na ito ay may mga pagkakaiba na pinagmulan. Pero alam nyo ba na tatlong pare na martir at pinatay sa araw ng February fourteen? Ngunit isa sa mga pinakakilalang istorya ay may kaugnayan kay Saint Valentine. Si Saint Valentine ay isang martir at pare noong ikatatlong siglo sa Roma. Merong mga ilang bersyon ng kanyang mga kwento, ngunit ang pinakasikat na alamat ay nagsasalaysay na pagmamahalan niya sa mga taong ikinakasal palihim kahit na ito ay pinagbabawal ng emperador sa panahon niya. Ayon sa alamat, si Saint Valentine ay naresto at pinarusahan dahil sa kanyang mga gawaing Kristiyano, kabilang na ang pagtuturo ng Kristyanismo. Ipinatapon siya at pinatay. Ang araw ng kanyang kamatayan ay February fourteen ay naging kilala bilang araw ng mga puso, kung saan itinuring itong special na araw ng pagmamahalan at romantikong pag-ibig. Alam mo rin ba na may nagsasabi rin na si Saint Valentine ay na-in love sa anak ng jailer at ito'y nagbigay ng love letter sa batang babae bago ito mamatay at may sign na your Valentine. At alam mo na rin siguro ang February fourteen, twenty twenty-four ay Ash Wednesday. At bago kayo mag-date ng jowa mo, dumaan muna kayo sa simbahan at magsimba para sa Ash Wednesday at ipagdasal ang tatlong paring martir. At pagkatapos nun, gawin nyo na lahat ng gusto nyo. Basta masaya kayo sa buhay nyo. Sa kasalukuyan, ang araw ng mga puso ay pinagdiriwang sa buong mundo.